Magandang araw sa inyo. Ang topic natin ngayong araw na ito ay yung makating puwerta. Maraming kababaihan, nararamdaman nila sobrang kati ng kanilang puwerta, yung parang may burning sensation at napansin nila merong vaginal discharge na maputi, konti at walang amoy, yung parang kesong puti. Ang tawag sa impeksyon na ito ay vaginal candidiasis. Ano yung mga pwede nating gawin? Una, maghugas ng puwerta gamit ang mild soap at tubig lamang. Pagkatapos po, huwag po tayong gagamit ng panty liners kasi mainit po ito. Ah, ang gawin natin, humanap tayo ng cotton panties at magpalit ng panty three to four times a day. Ito ay para mahanginan ang maselang bahagi ng katawan natin. Um, magsuot po tayo ng mas maluluwag na pantalon. Iwasan muna yung tight-fitting jeans o yung mga pantyhose stockings. Ito ay para mabawasan ang init at moisture o yung pamasa-masa dun sa lugar na iyon. Pagkatapos po, pwede po tayong magpahid ng mga antifungal cream dun sa balat. Pwedeng miconazole, ketoconazole, yan po ang mga generic. At uh, nirereseta din po ng doktor na pwedeng mabili sa ating mga butika ang antifungal vaginal suppository. Ito po ay nilalagay sa puwerta bago matulog sa loob ng pitong araw. Pero tandaan po, kapag ayaw gumaling, kayo ay buntis, may diabetes, magpatingin po sa inyong doktor. Salamat po.